Subscribe. Video. Pasok! So what's up sa inyo mga katol? Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay tayo pupunta sa Fuji Safari Park twenty twenty-two. Oh yeah! Oh.
Are, Jurassic Park kami tayo dala.
Ne, Papa.
Eh, ganun talaga yun. Jurassic yan. <laughs>
Like,
Hmm. Ano naman ang kaligayahan?
Ay, tigre daw oh. <laughs>
Kumachanda.
ayan, nasa safari kami.
Eh.
Ay, ito nagsi-Prince.
Safari Park.
Totoo nga no.
Gargar.
Ayun, may tigre. Asan yung tigre? Ay, kuma.
Hindi naman, hindi naman tigre
Kumadaya.
Wow, dagay.
yan.
Natsumite!
Kuma, kuma, day, kuma.
Wow, ang laki ah.
Wow, kuwai, day, kuwai.
Kumada!
Yakapin natin. <laughs>
Ah.
Kuwai.
Yeah.
Dekay, oh.
Ini.
Wow!
Ay, bakit? Baby, bumalik tayo. <laughs>
Tapos wala tayong makikitang animal.
Ito lang animal.
Animal. Ikaw lang animal dito. <laughs>
Kulang ah. Labas ka nga, Shane. Kulang.
<laughs>
<laughs> Doon ka sa...
Sa puno. Ano no?
<laughs> Ayun sa may waterfalls, oh.
Fountain.
Ayun, oh, waterfall.
<laughs> Sa falls.
Ano? Gargauda!
Ka! Tora!
Ah, ga, ga, ga. Ito mo siya, ito mo.
Doko da.
Eh, nasaan na?
Asa na?
Hindi, papasok pa lang tayo eh. Ayan na.
Ayan, ayan na.
Mo na mo gargar dayo mo dai ah dinosaur.
Oh, ay, dinosaur.
<laughs> Mo Tora dayo Tora.
Dinosaur.
Tora dyan.
Ano yan lion?
Dirayo.
Ah, lion.
Lion din, lion.
Ayan. Lumayas na tuloy yung mga viewers.
Sini siningitan tuloy tayo.
Yan.
Nandito yung ano eh.
Kaya nga, nandito yung ano. Nainip na.
Wait, na.
Pang live lang pala talaga siya.
Nachang Gargar. Gargar!
Pero may parang zoo din yan pa.
Doon sa walking.
Ayun pala yung lalaki.
Tita kasi ano,
Maramita, Nachang, Nachang!
Grabe yun.
Gargar!
nag-init kasi yung cellphone ni tita nag-hang.
Oh, ang laki ng ano.
Ang laki no? Ang laki.
Sore, nani?
Maramite, Nachang, kuko.
Pambihira yan. Buti hindi nalalaglag yan, no?
Mite, mite, Nachang, kuchi mite.
Asan? Ay, sugoi.
Ayun, no, no. Nakasampay pa, oh. Nagbibilad sa araw.
Ito magandang picture siya.
Ah, asoko mo ara, Nachang. Gargar.
Subscribe.
Nachang, Torada.
Ah, tara, tara.
Naman tiger.
Ay, hindi pala sila pwede pagsamahin pa.
Oh, hindi pwede.
At ano mo eh. Maliban na lang kung parehong bata pa sila magkasama na.
<laughs> Hindi, hindi naggera yan.
Kasi may napapanood ako magkasama yung iba eh.
<laughs>
Si ano yan?
Hindi, ano lang yan. Siguro bata pa lang yun, ano na.
Si Puting at saka si ano.
Talaga.
Nasaan na?
Ayan, tulog.
Asan? Ah, ata. At, so,
Nachang, kuchi dayo, Gargar!
Ah, gaga, gaga, kuchi, kuchi.
Ayun, natulog. <laughs> Ni, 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 ni.
Mita?
Gaga, ah, neteru, neteru.
Tulogs.
Gargar! Para mabilis magbalat.
Oo.
Hmm.
Nachang, Gargar!
Wow! Mite. Tita.
Wow.
Wow!
<laughs>
Sugoi.
Ng mukha, ano?
Sugoi ne.
Cute ng mukha nila.
Ah, eh, saglit ka rin, patay.
Nice. <laughs> Subscribe.
Aso. <laughs>
Aso.
Yung spelling ng zoo, pareho yon yun.
Pero zo.
Oo.
Oo.
Ano pala, parang mamos.
Pwede naman sa video, tapos sabay ano.
May mga, ah. Baka ano, yan yung ano lalaki.
Wow!
Mm.
So, oh, monkey.
Mabuhok.
Mm.
Ah, sige.
Ito, ito, saro.
<laughs>
Ay, may gorilla. Hmm, laki oh.
Laki ano.
Mm.
Ooh, tita alam niya kung ano yung sound. Oh, may ganun pa siya ng kamay.
Oh, sugoi.
<laughs> Dayate, Natsu?
Ayan, nakita na niya yung actual.
Zawa, dayate?
Lagi lang siya na sa T V lang
Wow.
Ah, laki ng, laki ng
nakikita.
Ang laki ng pupo.
pupo.
<laughs> Yak.
Grabe oh.
Yak, ang laki. Ang laki din nila, ano.
Mm.
Oh.
Hindi kayo pinapaliguan ng dumi niyo.
Ooh, dayate, Natsu? Hindi, ganyan talaga yan, ta.
Subscribe.
Nandiyan kayo, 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 kayo. Kayo, kayo. Parang si Susumi nung araw yan eh. Okay, kayo, kayo.
Oh, ano na yun eh, sa, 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 Safari talaga, eh, ano, hindi na pwedeng alagaan sila. Kailangan kita ba?
Mm.
Hmm.
Ah, Rakuda mo arushi. Hippopotamus nasa tubig.
Naka-video ka pa yan, ah.
Nasa tubig yung hippopotamus eh.
Nasa tubig. Kuchi, Rakuda.
Rakuda Natsu!
Ito oh. Ang camel oh.
Rakuda.
Asan na ba? Hindi ko ma...
Asan na yung Rakuda? Ah,
Oh, ayan oh.
Yung video.
Rakuda da.
Nagpapahinga oh.
Hmm, Rakuda.
Ako
Naka ano pa siya eh, posing pa eh oh.
Sisingit pa tong kuruma na to.
Mamaya ka na, wait lang. Ah.
Ayun, Rakuda. Ayun,
Post ko yung video ko. Ang wawaroy na magsalita yun. <laughs> Ay, hindi ko alam kung popost ko.
Ay, hindi nga. Yan, yan, yan yung may kasamang bata yun.
Uh.
Pasaway itong mga kasama.
Ay, zebra oh.
May
Ah,
Ayan, oh.
kupal, may ano.
uma dyan, bebe. Zebra.
Zebra.
Sore, nani natsu?
Natsu nani? Zebra.
Maliit yung zebra nila, bata pa.
Zebra.
Hmm? Hindi, ganyan lang talaga.
Wala namang pakialam yun eh. Kahit makakita ng hayop yan eh.
Sa T V nga walang pakialam.
Pero mite, bebe. Pasok mo. Dami na yun.
Wag yan. <laughs> Baka mag baka magulat yung ano.
Ipit dami oh.
Yung hayop.
Oo.
Ura mite, Natsu.
Baka magtakbuhan yan.
Ura mite.
Ay, dinidinan. Baka nandito tayo, baka magulat yan.
Napasama pa nilagay mo yan dyan eh. Pag umatras siya, atras din yung mga ano.
Ay, may anak? Anak ba yun?
Alin?
Ayun, oh. Ay, hindi. Ah, anak na.
Hindi. Meron ba? Ay, oo, oo nga no.
Hindi, maliit eh.
Ay, hindi, iba yung maliit.
Ano yun? Kam kambing. Oo, ganyan lang.
Oo, iba yan.
No nga pala, pag binilisan, hindi gumulong yan. Ang haba ng leeg ulo niya eh.
Pwede ka maaarte maglakad.
Leg niya eh.
Kailangan ano, naka-voice.
Arte maglakad eh.
<laughs> Naka-voice.
Sexy eh, no?
Uh, kaya nga, pak, pak, pa-cross pa yung paa niyan.
<laughs>
Ganun ba? <laughs> Tapos yung katawan
Uh, Uma! Zebra chan!
Ang pangit lang yan, parang bansot.
Uh, parang ganyan talaga yung ano, oo, size niya.
<laughs> Bansot. Ganyan talaga ano, size niya.
Alin?
Zebra.
Bansot eh, no?
Kaya nga pwede siyang ano eh.
<laughs>
Pwede siyang ipares sa siga ka boy ah.
Saan?
Tayo. Marami rito eh. Ayun na wala yung anta. Ayun, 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 oh. Ayun, nasa unahan.
Maganda yung nag-iisa lang ayan, no? Nag-iisa lang siya.
Gazelle chan, gazelle. Kyonde? Gazelle.
Subscribe.
Usa.
Ah, mga ah,
Hmm.
Usa, mos.
ito.
Ay, mus. Mus ba? Oo, oh, mus.
Meron ata dito. Ah, kaya pura musto.
Ayan. Gusto mo makakita niya, pumunta ka ng Nara. Ay, hindi ayaw anuhan kasi ang ano.
Ay, tumayo.
Ayaw, ayaw umano nung camera ko.
Mainit na.
Hindi, tawag dito yung Nandiyan eh, kaliwa kanan, kaliwa kanan.
Natchan, mito yo.
Aramite, aramite.
Magkano ba? Tinutubuan talaga ng halaman yung sungay nila ba?
Oo. Tubuan.
Hindi ba merong iba naka...
Video naman kay Haji eh, paano oo. Oo, cute. Ayun, puti. Ang ganda. Ang cute oh.
Oh no.
Puti. Hindi, mabushi lang talaga. Eh, dito hindi.
Hmm.
Ito may daddy siya, oh.
Wala, milk namdiru yo, bebe.
<laughs> Kawaii dyan.
Hindi.
May baby, may anak niya.
Ay, galit siya, oh. <laughs>
Hindi, hindi naman niya anak yung isa eh.
Hmm.
Tao din dinedede.
Nandiyan, mite.
Pababa yan.
Ay, mama no tokoro itte. Natsu.
Ay, nandiyan, oy,
Yay!
Ay, balik.
Ano yung anak nila?
Sugoy ne, Natchan.
Itong ano yan, alpha. Laki. Ayun, oh.
Bibi.
Subscribe. Video. Pasok.
Picture tayo sila Natchan.
Kakain muna kami. Gutom na ako. Oh yeah.
Kain muna tayo.
Gutom na gutom na kami.
Ano pa
Kain-kain muna. Oh yeah. Kain muna. Bili muna ng pagkain. Oh yeah.
Ano kaya maganda?
So yun nga no, baka hanggang dito na lang muna tong video na ito dahil hahaba na naman ang video na ito. Abangan ang part two ng Fuji Safari Park. Oh yeah! Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan, subscribe. Hajie Kawamoto, oh yeah!
始めていただいて大丈夫です。で、怖ければ投げて。